Hello guys, so good morning. So ito, another printer. Pang-apat na printer na nabasa. So this is L five six five, Epson L five six five. So ayan. So ito, disassemble, uh, didisassembly muna natin. Ayan. Alright. So ito yung current situation ng kanyang printer. So yan, basang-basa yung loob. Mm-hmm. Ito, basang-basa yung loob. Maya, i-ano natin to. And, so, ito naman. So, ito man, uh, ito naman, ito yung situation niya, current situation ng loob, yan, oh. As in, nalubog talaga sa baha. Yan. So, naano talaga ng tubig. So, yun, palagi nating hope and pray, ano, we always hope and pray na hindi nila ito pinower on, ano, kinonect sa outlet, then pinower on. So, sana hindi, ano. Para, number one kasi nasisira dyan, unang-una, unang-una nasisira, alam niyo ba kung ano? Yung unang-una nasisira dyan ay yung kanyang printhead. Sunod yung flex cable. Sunod dyan, yung kung inabot yung lens or yung copier, so yun yung pwede magkaro, uh, pwede maging problema ulit. And power supply. Then board. Oh, board. Lalo na kung basa pa, pinower on. Nako. Ang hirap niyan. Ito, dito natin mapuprove sa pag ano nito, kung pinower on ba to. Titingnan natin una yung kanyang printhead. Alright. Sige. Ito yung printhead. Ayan, naligas na.
Lock ko siya. Unlock. Yan. Then, unlock. I-unlock natin. Alright, yan. So, tingnan muna natin yung kanyang printhead. Kumusta ba yung printhead niya? Alright. Asa na yung pambukas natin dito na maikli? Ang nawawala. Ito, ito, ito. So, tambak. As in, totally tambak yung ating ginagawa dito, guys. So, ito, medyo mahirap to. Uh, madami kasing pasikot-sikot to eh. So, medyo mahirap itong i-troubleshoot. Same time, disassemble. Mahirap din at mag-assemble kasi napakadami niyang ano. Alam niyo na, anek-anek. Yun. Tingnan muna natin yung kanyang printhead. Alright. Oops, ito pala, may lock pala to. Yun. Mm-hmm. Okay. This is the moment of truth. Oh, yun. Yun. Ito yung maganda sa printer na to. Ano? So, hindi siya pinower on. Ayan, oh. Walang corrosion. Ang linis, oh. Yun. Then, sa printhead niya, okay. Tingnan ko nga sa ano. Tingnan ko muna sa sa ating microscope. Ayun guys, tingnan natin sa microscope. So, wala, wala. So, okay yung printhead niya. Hindi siya, uh, hindi siya pinower on. Yun. Ito yung sinasabi ko palagi, ano. So, yan. Dapat malinis yan eh. So, walang uh, puti-puti or yung black or kung nasunog na. So, wala. Kasi doon natin malalaman kung pinower on ba yung printer. Ito, hindi siya pinower on. As in, totally, alam ni customer yung, alam ni teacher yung gagawin niya. So, hindi niya pinower on. Very good. Yan. I salute you, ma'am. Job well done in this case. Alright. Sige. Sunod natin.
Right? Balik muna natin to. Yun, sana ganon, ano, sana ganon si customer. Yun, hindi na tayo masyado pang pinahirapan. Ito, galing na din dito sa ibang technician. May mga repair-repair parts na dito. Well, alam niyo na, ganun talaga yan. Aha, medyo mahirap lang itong baklasin. Kasi madaming i-disassemble dito sa parts na to. Mm-hmm. Alright. Parang nanibago ako dito. Ah. Dami naman itong anek-anek dito. Yan, alright. Aha. Parang hindi ko alam kung ano yung uunahin ko. Ah. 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 <laughs> Ay, hindi ko alam kung ano uunahin ko dito. Right, alright, alright, alright. Tanggalin muna natin yung kanyang... Ito, punong-puno na ata ito. Iyon. Mm-hmm. Paano na nga ito tanggalin? Mm-hmm. Yun, punong-puno na talaga.
Alright. Next move natin. Dito. Dito tayo. Tanggalin natin to. Kita ba? Yan. Kita naman. Then, to move natin yan dyan. Ito, lagay natin dito sa loob. Ikutin natin. Tanggalin natin yung tornilyo dito. Yan, alright. Yun. Mm-hmm. Parang nasunog, oh. Parang nasunog. Okay, sa ink yan, ah. Sa ink. Sunod. Ito, tanggalin natin to. Meron ng leak yung kanyang block. Naglilik na siya. Ayan, oh. Ayan. Naglilik na siya. Yung block. Alright. Mm-hmm. That's it. Next. Saan pa ba to? Mm-hmm. Bakit ayaw matanggal? Okay. So, mayroong dalawang tornilyo dito sa ilalim.
Ayun. Ayun. That's it. Tanggalin natin to. Unscrew this. Mahabang-habang inuman ito pag ganito. Yan. What? Ano ba? Ano bang ginawa dito? Nako naman. Alright, malinis. Alright. Next dito. Alright. So, ito naman, linya siya dito, pupunta dito. Then, tanggalin natin sa board. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang hirap naman itong tanggalin. Right, ayan.
Sige, continue tayo. Ah, hirap lang kasi madami pa kasing anek-anek ito eh. Ang daming anek-anek. Maganda dito, tanggalin na to. Hindi naman to ginagamit. <laughs> Wala naman to eh. Ayan. Hindi naman to masyadong gamit. Alright. Hirap nito ah. Next, ito. <clears throat> Mm-hmm. Next natin. Aha. Ano na ba to? Ano ba ito tanggalin? Ah! Nabasag natin. Ayusin na lang natin. Eh, hindi ka kasi makakabuelo dyan kung hindi mo tatanggalin yun. Ayusin na lang. Ano? Ayan. Kitang-kita natin yung ano ng ano, epekto ng baha. Ayan o. Oh. Sin totally. Ayan. So, ang kagandahan lang, hindi siya inopen o tinurn on ni customer. Yung kagandahan doon.
Kasi kung tinurn on ito, nako, ayawan na, hindi ako mag-aayos nito. <laughs> Wala, malaki ng problema niyan eh. Iba kasi ito, masyado itong maselan. Kung tinurn on. Saka nga't hindi tinurn on, so sige, tiyagaan natin. Di ba? Secured na secured yung kanyang board. Parang ayaw ipakuha. No? So, yan. Mm-hmm. So, yun lang, inabot lang siya ng ano. Hmm, yung waste ink. Sige. Next. Ito na. Daming anek-anek, guys. Ang dami as in total. Kailangan pa natin baklasin to. So, hindi yan iikot. Yan, oh. Hindi yan umiikot. Hindi yan umiikot kasi nanigas na yan. Yun. Hindi umiikot. Nanigas yan eh. Okay, fine. Alright. Sige, ito muna. Okay.
Dami naman itong sikreto. Yan o. Yun o. Hmm. Dumi. Ay, nako. Yun lang. Ang hirap. Ano pagbalik nito? Nako. Ewan lang. So, sana yung power supply okay pa. Yun. Ang hirap lang. Yun. Dami kasing anak-anak nito guys. Ay, nako, ang hirap yung mga anak-anak nito. <coughs> Kita pa ba? Yan, sana nasusundan niyo yung ginagawa ko. Diba? Hirap lang kasi. Hirap lang siyang, you know. Yun. Tapos makakalimutan mo paano ibalik, ano? Nako, patay na. Yun, diba? Ang hirap niya. Ang hirap tanggalin. Yun, then, eto. Unlock natin to. Paano na mag-unlock nito? Naku, hindi ko to alam ah. Parang hindi ko to alam. Paano ba to?
Ayun. Okay. Yan lang naman pala eh. Ganun lang naman pala eh. Yan. Sige. Ito na guys. Ito yung lilinisin natin. Yan. Mm-hmm. Okay. So yan. So, paano ba maglinis niyan? Spray mo lang ng tubig. Brasin mo. Sabunin mo. At yun, ibilad mo sa araw. Then that's it. Na. Sige, abangan nyo yung part two nito. Thank you. Kain muna tayo. Lunch break muna. Thank you and good noon.